Abiso po sa mga motorista, nakatakda namang ipatupad sa September 1 ang 2 buwang trial run para sa contactless toll ng mga expressway. May ulat si Karen Villanda.
Simula sa September 1, cashless transactions na ang bubungad sa mga motorista sa ilang toll plaza. Magsisimula na kasi ang 2 buwang trial run sa contactless toll ng Toll Regulatory Board. Alinsunod na rin ito sa resolusyong ipinasa ng Committee on Transportation para sa muling pagpapatupad ng contactless program. Kabilang dito ang NAIA X Main Alpha, entry at exit ng Nicole sa Skyway, north at southbound ng Mamplasan South Luzon Expressway. Sa NLEX naman, kasama sa dry run ang mga toll sa north at southbound ng Pulilan, Ciudad de Victoria, San Simon northbound, Mexico at Dau southbound. Kabilang din ang SFEX at Dolores sa SCTEX at iba pang toll plaza sa mga expressway. Nakatakda rin itong madagdagan kada linggo oras na umarangkada na ang trial run. Problema naman ito para kay Leo na hindi pa napapakabitan ng RFID ang kanyang sasakyan.
Siyempre, pipila ka sa RFID, di ba? Eh, halos minsan nabubuntutan ko, napakahaba rin ng pila. Eh, mas maganda pa sa cash lane, dire-diretso.
Pero paliwanag naman ng TRB, makakadaan pa naman sa mga expressway ang mga wala pang RFID at hindi pa sila sisingilin ng penalty. Pero hinikayat nila ang mga motorista na suportahan na ang contactless toll program ng pamahalaan.
Kasi lahat ETC lane na yon, no, na nakalagay. I-direct lamang po sila sa isang lugar kung saan sila ligtas. Doon po pwede silang magbayad ng cash nila kung wala pang RFID. At kung ano na, hihikayatin po silang lagyan na ng RFID doon sa lugar na yon. Kung wala naman pong RFID stickering doon, bibigyan po sila ng gabay kung saan ang pinakamalapit na RFID installation station.
Lumalabas din na ilang toll plaza ang nakapasa sa 98% readability rate, habang ang iba naman ay pasado rin sa account management o sa mabilis na transmission ng toll at tamang pagbawas ng singil sa RFID ng motorista. Kaya naman inirekomenda ng TRB ang 2 buwang trial run sa mga expressway.
Yan pong mga sinasabing mga hindi nababasa mga RFID stickers, marami po kasing kadahilanan yan, Sir Aljo. Yung iba po, sira na yung RFID, kaya hinikayat po natin silang ipacheck ang mga RFID sticker nila upang mapalitan. So may replacement program po tayo at up to now, ongoing po yung replacement program na ginagawa ng ating mga toll operators yan. Yung iba naman ho, dahil sa may mga problem sa mga readers or readers or mga iba-iba pang kadahilanan.
Agosto 2020, nataasan ng DOTR ang mga expressway operator na ipatupad ang cashless transaction kasabay ng kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Pero November 2020 na makatanggap ng reklamo ang DOTR ukol sa mga palyadong sistema ng RFID sa ilang expressway, kaya naman ibinalik ang cash lane. Ayon sa Toll Regulatory Board, kung maging maganda ang resulta ng dalawang buwang trial run para sa contactless toll, ay kaagad nilang irerekomenda sa Department of Transportation ang pagpapatupad ng cashless payment sa lahat ng toll plaza. Karen Villanda para sa Bayan.